Hi te, saan pupunta te?
Ay, hindi kasi magbe-birthday yung pamangkin ko.
Oh. Oh, ba't ano naman magbe-birthday?
Siyempre, bibilhan natin siya ng gift.
Ay, yaman. Yaman ata.
<laughs> Yung one hundred. <laughs>
<laughs> Ay, wala dito nun te.
Kasi ang dami nila.
<laughs> Wala dito nun te.
Dito tayo sa may discount.
Ay, oo, sige. Ay, ay, babae.
May isa kasing girl.
Ay, isa lang siya? Hmm.
Ano ba maganda sa girl?
Sa girl? Ayan, ito.
Ganito?
Ilang taon ba kasi?
Ano?
Hindi alam.
Hindi ko alam!
<chuckles> Kung ano ano, kunyari pa
Si Amela, yung ano?
Nasa three to six, three to five.
Yun ba yun?
<laughs> Di Oo nga, three to five ata yun, yung bitbit ng ano.
Nakita mo na yun! Nagaganto pa ba siya?
Yeah, pwede pa yan. Pero tingnan mo na yung presyo te. Baka mabigla kang ma-carjack diyan. Ay, kaya.
Kaya.
Kaya, yes, powerful.
Yes. Kaya kita.
<laughs>
<laughs>
Oh. Ilan ba kasi bi bibilhan mo?
seventy.
Ay, wow, wow, ano ka te? Pasko ba?
<laughs> Hindi. Help. Pautang pag sumuko.
<laughs>
Parang ito maganda, oh, no?
Oo, kaso parang super pang baby niya.
Hindi na siya super baby, no?
Mm.
Ano kaya?
Ano kaya?
Super pang baby na dito, te. Yung mga...
Oo, pero alam mo ngayon uso din yung mga pang swimming, swimming ganyan, pero di sila mag-e-enjoy dun.
<laughs> Tsaka te, hindi din, hindi din mag-e-enjoy wallet ko.
Bak bak <chuckles> Baka <laughs> Uy, ano ba?
<laughs> Di ba?
Ay, ang uso ngayon o gusto mo mga stuffed toys.
Super, super.
Yung mga gano'n kay Sky, yung pang kaso medyo four hundred yung parang hoodie na pambata, yung gano'n kila Kuya Berms.
Ah, yung gano'n.
May
Toys na lang.
Ikaw?
Ano kaya maganda?
Eto, oh, mga gan'to.
Dinosaur muna tayo.
Ay, dinosaur? May nakita kang dinosaur? Baka si Emil lang yung dinosaur ngayon, ah.
<laughs> Dapat pala si Emil na lang yung...
Oo.
Te, ito yung dinosaur.
Asan ba? Hindi ba dinosaur?
Ito.
Akala ko kay dinosaur, eh.
One ng dinosaur.
Asan? Saan ba yung dinosaur? Ay, gaga ka ate baka ma-cancel ka diyan, tignan mo.
Ay.
Tignan mo na yung presyo. <chuckles> Alam ko medyo pricey.
No price. Yeah!
No, no. Okey, okey. Keri boom boom.
Ano ba to?
Dinosaur!
three hundred. Ah, ito na lang, no. Isang daan. <laughs> No?
Oo, pasok na ate, ayan, eh.
<laughs> Parang cheap naman.
Ay, kasi ano naman yan kung ano talaga yung gusto nila. Ay, tsaka yung galing sa'yo gano'n. Yes, mabait na tita. Ay.
O, tatlo na lang.
Okay na to.
Okay na to.
Sister, kumuha kasi ng basket, sister. Hindi ka mahirapan, sister.
Sister, baka kasi akalain dami tayong pera.
Ay, okay lang, sister. Ano, clout chasing lang, <laughs> sister. Sanay tayo sa ganyan. Ito na lang kaya. Ay.
Ang sobrang mahal, four thousand.
<laughs> Ay, sorry. Pasige na malakas.
Hindi, hindi ba tayo tulad yun?
Kaya I D po powerful.
Ay, uy,
Ay, wow. Tingnan mo yung price.
no price, no.
No price.
Kuya, may iba pa kayo Spider-Man?
Ay, yaman.
Gusto pala nung isa ko pamangkin, Spider-Man.
Spider-Man.
Hindi kuya, may mga iba kayong toys na Spider-Man.
Ah, dito mo. Ah, kala mo talagang bibili ng madami, eh. Ayan, dami Spider-Man, sister.
Ito sister, ito ang gusto ng isa kong pamangkin.
Magkakasapot dyan yung wallet mo, sister.
<laughs> Oo nga, sister. Pautang ha.
Yes. No card, no card.
Yes, sir. Yeah.
Yes.
Eto lang, eto pa.
Parang hirap na hirap ka pumili, ha?
Ano?
<laughs> Carjack.
Ay, parang hindi ito maganda.
Bakit?
<laughs> Parang hindi maganda.
Bakit? Bakit?
Hindi maganda. <laughs>
Hindi nga. Ano daw nga yan?
Te, tulungan mo kaya ako, te.
Ay, ay no, si Spider-Girl.
Yun kaya?
Saan ba?
Ano yung one?
Jollibee ka na kaya. Mm, affordable.
Paano to?
Hindi ko kaya mo yan, madam.
Figures lang.
Figures. Alam mo yon.
Hindi.
<laughs>
Eto. Paano siya? Eto.
Hindi, ala. Stop toy.
Soft toy lang siya.
Ay, nagsasalita siya, bes. Ay, bes, nakasale siya, bes.
Mas, mas mura to, oh, five, eight hundred.
Oo, bes, nakasale siya, bes. fifty percent.
Oo eh.
Ay, sorry, tayo. Hindi, fifty percent na, oh. <laughs> Ano kasi check mo?
Ma-, parang mali naisip ko, no? Ay, parang maganda to, oh.
Maganda din kay price.
one six eh.
<laughs> Ano? Maganda din.
<laughs> Parang uwi na lang tayo.
<laughs> Ano, bigyan mo ng tagbe twenty, eh?
Grabe ka naman.
O, tagbe fifty. <laughs> Gangimas na lang, ha? <laughs> Gangimas.
Eto na lang kaya. Hindi, birthday naman niya eh.
<laughs> Totoo ba? Totoo ba? Go ka dyan. <laughs> Sige nga.
Hindi, ano ba maganda yung Spider-Man?
Ay, ay, dalawa ba may birthday? Bongga yun. Ayan.
Yung ano, yung ano, yung gano'n na lang. Tigwa one hundred.
<laughs> Okay na muna yun. Sa susunod na lang, sa birthday na lang nila.
Oo.
Hindi nila, hindi nila yung time to shine. Oo.
Yes! Or kaya ganito na lang.
<laughs>
<laughs> Sa girl, oh.
She was a fairy.
Madam, ano, kamusta na?
Okay na to, uwi na to.
Check out na yun, madam?
Check out.
Wow.
Pautang pag so, <laughs> hindi, hindi sakto.
<laughs> Pag di na-save yung <laughs> I can, I can. Yes!
Yes.
Ano? Yes.
Okay na to.
Yaman. Ay, taray.
Okay na to.
Shopping girl ka, no?
Best tita ever. Baka sabihin ng pamangkin mo, Tem.
Ay, hindi. Ito na lang din ibigay ko sa ano, kasi hindi naman nila birthday.
Oo, sa apat. Ay, sa remaining two. Two na lang, di ba? Oo.
Yes, diba? Tsaka na sila.
Tsaka, pag birthday niyo na.
Babawi na lang ako sa inyo. Pag birthday nyo na.
Ngayon.
Siguro sasabihin nila, sana birthday ko na bukas. <laughs>
<laughs> <laughs>
Pero kapag sa pamangkin daw, dito mo ako aayain.
Ay, ganun.
Oo.
Bakit?
Tapos card mo din.
Eh! Card mo na lang. Parang may pamangkin din ako.
Yes!
Teka lang naman.
Ay.
<laughs> Phone ba? Yes!
Kami, ako nga, hindi ko alam kung sakto yung pera ko.
<laughs>
Akala ko yung pamangkin ko yung may birthday.
Yeah!
<laughs> Hindi. Bakit?
Ay, ikaw?
Wala, simple lang.
Ay, yes.
Kita na.
Eh. Yes!
Ah, register na lang po.
Ay, taray. Go register ka daw, nak.
Ano ba? Asan? Ay! Fresh! Ang layo sa face mo na.
Buti, buti magkakulay kami kahit
Hindi naman, te. Taray, fresh.
Nagtabi kayo, nagtabi kayo.
Tinamaan. Huwag na. Papahiya pa talaga ako dito.
Parang katulong niya.
Grabe ugali. Ay, ikaw, tumabi ka sa may kapatid mo, te. Tumabi ka sa ate mo, te. Oh.
Ano?
Para ka din katulong, te. <laughs>
Ay, kaya nga nag-sponsor ako niyan.
Yes! <laughs> Binigay? Binigay.
Oy, bigay. Gift, gift. Gift na, gift na si Philip.
Yes!
<laughs> Ay, si Madawi, ah!
Ayan! Ganda. Ang <laughs> ganda ni Madam sa style.
Dapat pala nag-spike din tayo.
Oo.
Stripes.
Yes!
More stripes, more money.
Yes! Oh.
Dapat pala stripes no.
Ay, oo. Yes! Ay, ayan ka, oh. Nasa si mama mo.
O, yan ang Diyan ka mo nag...
Sino mas fresh na?
Diyan ka mo nagmula.
Ah. Sino mas fresh? Sino mas fresh, te? Mama mo, si Tito Beto, si ano. Diyan tayo magkakaalaman din, te. Sige, wala kang uuwian. <laughs> Kaya ba wala kang uuwian? Saka, oh, sige. Ay, oo nga, te, parang kang yaya. Seryoso, te. Te, seryoso ako. Yeah!
Harapan mo na. Ayan, sa tingin ko meron, ay, ayun, gagaling na si Kuya Ashton.
Yes.
Nakita na niya si best friend Jollibee.
Nakangiti na si Kuya Ashton.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy, happy birthday. Happy birthday to you. One more time, yung may energy naman. Happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday! Sa kanilang lahat, kaya naman, as much as we want
Te, ano yan? Taray.
Siyempre, hindi tayo uwi na walang gift.
to spend more time with him, but Pastor Joey has to go and make other people happy as well.
Yes! Yes!
Siyempre, pinaghirapan natin ito magpawis.
Yes! Siguro siya si Hetty.
Wow!
Gift niya yun, te. Go na, te. Yes!
This is my gift to you guys.
Wow, yaman! Ay, ate. <laughs> Dead na, te.
Mas malaki dito.
<laughs> Niya, te. Te, alam niya bang pamangkin mo siya? Hindi ata alam yung pamangkin.
Hindi yata alam na tita na.
Oo nga, te.
Ay, baliktad pala.
<laughs> Ano ba naman yan, te? I-open na nila, ano, parang...
Alam ba nilang tita kanila?
Hindi yata.
<laughs> Hindi sila na-inform.
Kasi yung iba ko pamangkin guys, nabigay ko na yung...
Ay, di ba? Lahat.
Nabigay na natin yung iba.
Ay, pengi egg. Sige, dito pa sila.
Sobrang big na niya, pero bibigyan ko siya ng
<laughs> Ate, don't tell me. Ate.
Wag na.
<laughs> Ibigay mo na. Thank you po. Alam po ito. Tara. Ilang taon na may pamangkin mo na yan? Ba't, ate mo, hindi halata. Ba't ano ibibigay mo? <laughs> Hindi kalaki na ibibigay mo. Ate. Ate, di mo na inisip ibibigay mo, ha? Ipakita mo, ipakita, ipakita mo, ipakita mo, <laughs> ipakita mo. <laughs> Ito yung dinosaur. Ay, ganda. Ay, ganda niya. Ikaw lang, Chuck. Ay, aminin mo na, te.
Te, ba't tinatago mo yung sabi mo?
<laughs> Wait.
Busog ka? Nabusog ka?
Oo, ate, yung news ko, medyo madumera.
Eh, di.
Ate, parang ikaw yung...
Ay, napapansin mo, kaya ako palagi sumasama sa'yo.
Bakit?
Para maganda ako. <laughs>
Kaya, kaya pala nasama din siya lagi sa akin.
Oh, ay.
Ako lagi sinasama niya, no?
Oh, para lutang na lutang siya.
Highlight!
Yeah!
Ay, gago. Ay, binubuksan natin.